Agapayan, kagapay mo sa paglagong spiritual. Kumusta ka, kaagapay? Ano ang iyong pinagkakabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo'y magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702-DZAS-FEBC. Radio TV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bigandaan lang po natin ng isang paanyaya, ang Project Elijah Missions Revival Conference ay magkakaroon po ng seminar this coming September 14, Saturday at 8am to 5pm. This is free admission seminar. With the theme Godly Devotion, Godly Relation, and Godly Progression. This will be held at Emmanuel Baptist Community Church, located at Little Baguio Street, Miramonte Heights, Barangay 180, Kalookan City. For more information, please contact Bishop Roger Villanueva at cell phone number 0977 214 138. 9. Bago lamang po tayo magpatuloy, pakinggan natin ang awiting ito para sa iyo to kaagapay. Bagong awit from Papuri 22. Tayo ay nagbabalik. Ito ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Liobrera. At ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na victorious living in Christ. Ibig kong ibahagi sa inyo ang patotoo o testimony ng isang kristyano na ang pangalan ay Tony. Ang tatay niya ay isang maunlad na negosyante na may ari ng dalawang tindahan sa palengke sa kanilang lunsod. Noong pumasok si Tony sa kolehiyo, ipinasok din siya ng kanyang tatay upang magtrabaho sa tindahan na pag-aari ng kaibigan ng kanyang tatay. Habang siya'y nasa kolehiyo, naging working student si Tony. Sa tindahan ng kaibigan ng kanyang tatay, anuman ang ipagawa sa kanya, yun ang kanyang ginagawa. Madalas, siya'y walang pagkakaiba sa mga karaniwang kargador. Trabahong kalabaw siya kung nasa tindahan at talagang dibdiban naman kung siya ay nasa paaralan. Ayon kay Tony, may mga sandaling napapaluha siya dahil sa awa sa sarili na may kasamang tampo sa kanyang tatay. Sa isip-isip niya, kayang-kaya naman akong pag-aralin ng aking ama kahit na hindi ako magtrabaho. Bakit naman pinahihirapan ako ng ganito ng tatay ko? Naiingit si Tony sa ibang mga kaklase niya kasi wala siyang panahon upang mag-happy-happy tulad nila. Ang araw niya'y nagpapaikot-ikot lamang sa kain, aral, trabaho, tulog. Gayunpaman, bilang masunuring anak, nagtyaga si Tony bilang working student. Pero sa wakas, dumating din ang araw ng kanyang pagtatapos o graduation. Di nagtagal pagkatapos ng kanyang graduation, sinorpresa siya ng kanyang ama. Tony, sabi ng kanyang tatay, Ibibigay ko na sa iyo ang isang tindahan. Ikaw na ang bahalang magpatakbo at magpaunlad ng tindahan. At doon niya naunawaan ang lahat. Kaya pala nagawang tiisin siya ng kanyang tatay ay sapagkat iniyahanda at sinasanay pala siya ng kanyang ama upang siya'y mamahala ng sarili niyang tindahan. Totoo nga, bilang working student ay natutunan niya ang iba't ibang gawain at responsibilidad ng pagpapatakbo ng tindahan. Mula sa pagiging kargador at tindero hanggang sa naging manager. Ang paghihirap niya ay hindi bunga ng kalupitan ng kanyang tatay, kundi ito pala'y inuudyukan ng matinding pagmamahal ng isang magulang at kumusta naman si Tony ngayon? Siya ay isang kristyanong negosyante na ilang dobleng mas maunlad at mas matagumpay kaysa sa kanyang tatay. Higit sa lahat, siya at ang kanyang may bahay ay mabiyayang ginagamit sa pagsuporta sa gawain ng Panginoon. Amen? Kaagapay, ang pagdanas ni Tony ng kahirapan bilang paghahanda sa kanyang kinabukasan ay isang larawan para sa ating mga Kristiyano. Tayong mga Kristiyano ay dapat ding magdaan sa mga kahirapan bilang paghahanda sa ating dakilang kinabukasan sa kaharian ng Diyos. In Romans chapter 8 verses 16 and 17 ay masayang ipinahayag ni Apostol Pablo ang ating mataas na kalagayan bilang mga Kristiyano. Tayo ay mga anak na ng Diyos. Bilang mga anak, tayo ay mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo Yesus. Pero ang mataas na kalagayan natin bilang mga anak at tagapagmana ay may kakambal na paghihirap. Ito ang nakasaad sa Romans 8:16 and 17. The Spirit himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ, if indeed we share in his sufferings in order that we may also share in his glory. Napansin ba ninyo ang huling bahagi ng Romans 8.17? Sa Tagalog, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo'y luwalatiin namang kasama niya. May mga kahirapang dapat tiisin nating mga Kristiyano bago natin maranasan ang kaluwalati ang iniyahanda ng Diyos para sa atin. Si Tony nagtiis ng maraming kahirapan bilang working student. Akala niya ito'y dahil hindi siya mahal at siya'y pinahirapan ng kanyang ama. Pero sa huli, naintindihan niya ang dahilan. iniahan lang pala siya upang tanggapin ang pamana ng kanyang ama. Ano ang mga kahirapang dapat tiisin nating mga Kristiyano? Dalawang uri ng kahirapan ang dapat pagdaanan ng mga Kristiyano. Una, kahirapang bunga ng kasalanan. Dahil sa kasalanan ni Adan at ni Eva, ang daigdig at ang buong kalikasan ay tumanggap ng sumpa. Balikan lang natin ang sabi sa Genesis chapter 3 verses 17 to 19. To Adam, he said, "Because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil, you will eat food from it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow, you will eat your food until you return to the ground, since from it you were taken. For dust you are, and to dust you will return. Ano ang sumpa ng Diyos sa tao at sa lupa at sa buong kalikasan? Mga paghihirap na dulot ng kasalanan. Ang mabigat na paggawa, kapaguran, mga pagkakasakit at karamdaman, pangihina, pagtanda, kamatayan at pagkabulok. Lahat ng tao, kristyano hindi, lahat ay apektado ng sumpa. Dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, Ipinaliwanag niya na ang sumpa na ipinataw sa lupa ay nagdulot sa kalikasan ng matinding kalungkutan. Subalit nangako ang Diyos na balang araw palalayain din ang kalikasan mula sa sumpa. Kailan mangyayari ang paglayang ito? Ang paglayang ito ay mangyayari sa pagbabalik ni Kristo upang luwalhatiin ang mga Kristiyano. Dahil dito, Mismong ang buong sangnilika ay umaasa at naghihintay ng pagluwalhati sa mga Kristiyano. Romans 8:19 23 For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed. For the creation was subjected to frustration, not by its own choice, but by the will of the one who subjected it, in hope That the creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the freedom and glory of the children of God. We know that the whole creation has been groaning as in the pains of childbirth right up to the present time. Not only so, but we ourselves who have the first fruits of the Spirit. grown inwardly as we wait eagerly for our adoption to sonship, the redemption of our bodies. Sa verses 19 to 22, nakikita natin ang paghihirap ng sangnilika dahil sa epekto ng sumpa ng kasalanan. Sa verse 23 ay nakikita natin na pati na rin tayo na mga Kristiyano kahit nanahan ang Espiritu Santo sa ating kalaoban, tayo ay hindi makakaiwas sa mga kahirapan dulot sa ating katawan ng sumpa ng kasalanan. At kahit tayo mga Kristiyano at mga anak na ng Diyos, kailangan pa natin ang magtrabaho. Nakakaramdam pa rin tayo ng kapaguran, tayo dinadapuan pa rin ng sari-saring karamdaman, tayo ay nakakaranas ng pagtanda at apektado ng makahina ang dulot ng pagtanda at balang araw kung hindi pa dumating si Kristo tayo ay mamamatay at ang ating katawan ay makakaranas ng pagkabulok Ang lahat ng ito ay may sari-saring kahirapang dulot sa atin Ito ang dahilan kung bakit tayo ay sabik na umaasa at naghihintay kasama ng buong sangnilika sa pagbabalik ni Kristo. Sa kanyang pagbabalik, doon natin mararanas ang kaganapan ng ating pagkukupkup bilang mga anak ng Diyos. At doon natin ganap na tatanggapin ang lubos na pagtubos sa ating katawan sa muling pagkabuhay. Marahil ay napapanood ninyo sa telebisyon at naririnig ninyo sa radyo ang mga nangangaral ng mensaheng kung tawagin sa English ay Health, Wealth and Prosperity Gospel. Sa Tagalog, Ibanghelyo ng Kalusugan, Kayamanan at Kasaganaan Ayon sa aral na ito, kapag tinanggap mo si Kristo bilang yung tagapagligtas, ikaw ipagagalingin niya sa lahat ng karamdaman. Ikaw ay kanyang payayamanin at bibigyan kanya ng material na kasaganaan. Oo, si Kristo ay nagpapagaling ng mga sakit at karamdaman ngayon. Subalit hindi nito ibig sabihin na ang Kristiyano ay hindi na kailanman magkakasakit. Oo na nga ang Diyos na ibibigay niya ang lahat ng ating pangangailangan ayon sa Filipos Kabanatang 4, Talatang 11. Subalit, hindi nito ibig sabihin na ikaw ay mamumuhay sa kaluhuan. Oo, may kasaganaang dulot si Kristo. Subalit, ang kasaganaang ito hindi sa material kundi mas higit sa spiritual na kasaganaan. Ayon sa Romans 8. 19 to 23, ang kristyano ay magdadaan pa rin sa mga kahirapan sa daigdig dahil sa epekto ng sumpa ng kasalanan sa sanlibutan. Pangalawa, mga kahirapang dulot ng pag-uusig. Mismong ang Panginoong Yesus ay hindi inilingid ang malungkot na katotohanan ito. Basahin natin ang ilang mga paalala niya sa John chapter 15 verses 18 and 19. If the world hates you, keep in mind that it hated me first. If you belonged to the world, it would love you as its own. As it is, you do not belong to the world, but I have chosen you out of the world. That is why the world hates you. John 16.33 I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart. I have overcome the world. Kagapay dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Roma, maliwanag na pinaalalahanan niya ang mga Kristiyano na sila ay makakaranas ng mga kahirapang bunga ng pag-uusig mula sa mga kaaway. Romans 8.35-36 Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? As it is written, for your sake, we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. Oo, tayo yung mga anak na ng Diyos, mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo. Oo, naninirahan na sa ating kalooban ng Espiritu Santo. Gayunpaman, hindi nito ibig sabihin na ligtas na tayo o exempted na sa mga kahirapan. Habang tayo'y nabubuhay sa mundong ito, patuloy nating mararanasan ang mga masamang epekto ng sumpa ng kasalanan sa buong kapaligiran. At kung totoong tayo'y tapat kay Kristo, sa madaling salita, may mga di kristyano na maiinis sa atin at sila iuudyo ni satanas upang tayo usigin. Sa totoo lang, may mga bansa kung saan ang mga kristyano ay pinahihirapan at pinapatay. Halimbawa, ang mga tagasunod ng hinduismo ay inuusig at pinapatay ang mga kristyano. Sa gobyernong komunista ay pinag-uusig pa rin ang mga kristyano. Ibinibilanggo at ang ilan ay hinahatulan ng kamatayan. At alam natin na maraming bansa, lalo na sa Middle East, na hinuhuli, tinotorture at pinapatay ang mga Kristiyano. May tanong akong personal sa inyong lahat. Kayo, anong uri ng pag-uusig ang nararanasan ninyo para kay Kristo? Sino sa inyo ang hinuli at ibinilang guna? Sino sa inyo ang natorture na para kay Kristo? Mayroon na ba kayong nabalitaan dito sa Pilipinas na kristyanong hinatulan ng kamatayan dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo? Nakakasiguro ako na wala ni isa man sa atin ang nakaranas ng ganito mga pag-uusig, pagkabilanggo, torture at kamatayan. Kumpara sa ibang bansa, ang mga pag-uusig na nararanasan natin dito sa Pilipinas ay masyadong magaan. Oo, paminsan-minsan tayo ay pinagtatawanan at kinukutya. Paminsan-minsan tayo ay iniiwasan at hindi binabati. Paminsan-minsan kapag nagwi-witnessing tayo, maaring pagsarahan tayo ng pinto o kaya'y pagsabihan ng masakit. Marahil ang pinakamabigat na pag-uusig na uh, maranasan ng kristyano sa Pilipinas ay yung itakwil ka ng iyong mga magulang umahal sa buhay. Mga kamag-anak, kaibigan. Pero lahat ng yan ay katiting lang kumpara sa pagkabilanggo, torture at kamatayan na nararanasan ng mga Kristiyano sa ibang bansa. Kaagapay, maliwanag na itinuturo ng Biblia na ang tunay na Kristiyano ay magdaranas ng mga kahirapan. Ano naman ang mga bagay na makakatulong sa atin kung tayo'y nagdaranas o nagdaraan sa mga kahirapan? Una, kung tayo ay nagdaraan sa mga kahirapan, ay maaasahan natin ang tulong ng Espiritu Santo. Romans 8:26 and 27 in the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us through wordless groans, and he who searches our hearts knows the mind of the Spirit because the Spirit intercedes for God's people in accordance with the will of God. Kung tayo nagdaraan sa kahirapan, ang malakas nating sandata at sanggalang ay ang panalangin. Sa pamamagitan ng panalangin, ay matatanggap natin ang lahat ng kailangan natin upang makapagtagumpay tayo sa mga pagsubok at kahirapan. Pero may problema tayo tungkol sa panalangin. May mga panahon na hindi natin alam. Ang isang kapatiran sa pananampalataya ay dinapuan ng mabigat na karamdaman. Ano ang karapat dapat nadalangin? Paano ako mananalangin? Kung minsan nangihina ang ating pananampalataya at hindi tayo makapanalangin, sino ang tutulong sa atin sa oras ng ating kahinaan? Ang Espiritu Santo ang siyang katulong natin, na laging kasama natin at laging handang tumulong sa atin. Tuturuan niya tayong manalangin, at hindi lamang tayo tuturuan na manalangin, siya mismo ang mananalangin para sa atin. Ayon sa Romans 8:26, kapag nananalangin ang Espiritu Santo sa loob natin, walang lumalabas na maliwanag na salita sa ating bibig tanging mga pagdaing lamang ang lumalabas hindi tayo makapagsalita hindi natin alam kung ano ang dapat sabihin basta nararamdaman na lang natin na tayo ay dumadaing sa diyos sa panahong iyan ang espiritu santo ang siyang nananalangin para sa atin ayon sa romans 8:27 ang diyos ang nakakauunawa ng mga daing ng espiritu santo at tiyak na sasagutin ng Diyos ang dalangin ng Espiritu Santo para sa atin. Ang Espiritu Santo ang sinugo ni Kristo upang maging permanenteng kasama natin sa buhay. Siya ang magtuturo sa atin ng lahat ng bagay na kailangan nating malaman. John chapter 14 verse 26, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Ang Espiritu Santo ang tutulong sa ating mga pisikal na kahinaan. Romans 8:11 And if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his spirit Who lives in you sa ating mga paglilingkod sa Panginoon lalo na sa pagpapatotoo tungkol kay Kristo ang espiritu ang magbibigay sa atin ng kakayahan at kapangyarihan pangalawa kung tayo nagdaraan sa mga pagsubok at sa mga kahirapan maasahan natin ang tulong ni Kristo bakit? Ano ba si Kristo sa atin? Si Kristo ang namatay para sa ating mga kasalanan. Si Kristo ang muling nabuhay para sa ating kaligtasan. At si Kristo rin ngayon ang dakilang pari na namamagitan para sa atin sa harapan ng Diyos Ama. Romans 8.34 Who then is the one who condemns? No one. Christ Jesus who died. More than that, who raised to life, is at the right hand of God, and is also interceding for us. Kaagapay, maasaan natin si Kristo na siya ang laging magbibigay sa atin ng tagumpay. Romans 8.37 No, in all these things, we are more than conquerors through Him who loved us. Pangatlo, kung tayo nagdaraan sa mga pagsubok at sa mga kahirapan, maaasahan natin ang tulong ng Diyos Ama. Maaasahan natin na laging kasama natin siya at laging nasa panig natin siya. Romans 8.31 What then? Shall we say in response to these things, if God is for us, who can be against us? May nagsabi ng ganito, One with God is majority. Sa Tagalog, kahit nag-iisa ka lang, kung kasama mo ang Diyos, lamang ka pa rin kontra sa lahat. Ang Diyos Ama ay nangako na ibibigay sa atin ang lahat ng ating kailangan. Walang anumang bagay na ipagkakait ang Diyos sa atin kung tayo ay mananalangin sa patnubay ng Espiritu Santo. Romans 8:32, He who did not spare his own son but gave him up for us all, how will he not also along with him graciously give us all things? Ang Diyos Ama ay siyang umaaring ganap sa atin tayo lubusan at ganap niyang tinanggap bilang kanyang mga anak. Hindi na tayo ahatulan ng Diyos at tiyak na wala ng ibang pwedeng magsakdal sa atin. Romans 8.33 Who will bring any charge against those whom God has chosen? It is God who justifies. At tiyak na walang anuman o sinuman ang may kapangyariang maghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Amen? Kagapay. sinimulan na natin ang pag-aaral na ito sa pagkwento tungkol sa patutoon ni Tony. Nakita natin na ang mga paghihirap niya bilang working student ay kasama ng plano ng kanyang tatay para sa kanyang magandang kinabukasan. Pero sa karanasan ni Tony, kailanman ay hindi siya sinamahan ng kanyang tatay sa kanyang mga kahirapan. Diyan naiiba ang Diyos natin. Oo tulad ng tatay ni Tony pinayagan o pinapayagan ng Diyos na tayo ay magdaan sa mga kahirapan. Ito'y kasama sa kanyang mga plano sa atin upang tayo ay ihanda sa walang hanggang kaluwalatian. Pero ang pagkakaiba ng Diyos ay ito. Ang Diyos ay kasama natin habang tayo ay nagdaraan sa mga pagsubok at kahirapan. Tama ka agapay, ang Diyos ay kasama natin habang tayo ay nagdaraan sa mga pagsubok at kahirapan. Amen. Sa Diyos ang papuri. Diyan magtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang Victorious Living in Christ. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kaparehoring oras, 7.30 to 8 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZES Facebook page o kaya ay mag-text ka sa cellphone number 09992235668. Ako po ay pansamantala nagpapaalam Pastor Ronald Liobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus. Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.